Hindi na lang kita yung bata. Oh, wala bata. Ano yan? Skin's Braso? Wow! Yan. Huwag mo maitaas yun. Makita yung ano mo. Yung kamay lang yan. Tapa. Wow! Nagiging. Ilan? Apat. Apat? Hindi, lima. Lima pala. Akin na ywan harit itipay ako gondo ay yung kumuha ay yun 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 Pero yun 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 pa yun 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 ngayon no, lang. Ay, nag-abon. Yes, nag-abon, sabon. Ay, dishwashing. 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 Ayan. Okay, Ay, okay. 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 Taps. Okay. Aspire. fire. Ang lalaki. Taas mo sila yan, yan, yan. Okay. Tama na. Aspire.